At dahil holiday ngayong araw, marami na naman ang kinuha ang pagkakataong makapagbakasyon. Kaya naman dinayo ang mga park ng mga magkakapamilya at magkakaibigan. Ang buong detalye sa ulat ni Chris De Vera.
Sinulit ng ilan sa ating mga kababayan ang holiday ngayong araw ng Kagitingan. Maaga pa lamang madami nang namamasyal at nagpipiknik sa loob ng Quezon Memorial Circle ngayong Huwebes, April nine. Wala kasing pasok ang karamihan dahil holiday. Ang pamilyang ito ipinagdiwang ang kaarawan ng kanilang tiyuhin sa parke. Hindi din pinalagpas ng mami na ito na nagtatayo pa ng tent para makapag-bonding kasama ang kanyang mga anak.
Wala lang kasi siyempre holiday, wala akong pasok sa trabaho, ayun. Wala kang pasok. Bonding sa mga anak ko. Bonding lang.
Nagtatayo pa po kayo ng mga
Yes, siyempre kasama ko lahat yung anak ko, lima yung anak ko.
Sinamantala naman ng mag-asawang ito ang magandang panahon para mailabas ang kanilang mga anak. Samantala, ginamit naman ng grupong ito ang day off upang makapag-practice sila para sa isang company contest.
Cheer dance rehearsals kasi we have uh, our sports fest sa company namin.
Dahil naman summer season na, madami ang nagbike at nagjogging para mas healthy at fit daw ang kanilang pangangatawan. Ako ang inyong kaibigan, Chris De Vera, para sa News Light.